Hello guys, gandang gabi. Ito, kahit late ng gabi, i-ano natin, i-unboxing natin ito. Kung hindi ako na naman mapiki, kasi nung una napiki <laughs> ako. Pero tingnan natin guys, tingnan ko rin yung gunting. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Buksan natin. Panggamit ito guys sa pang live. Ayan, yung microphone niya. Ayan. Emphasize the genuine in your sound. Buksan natin guys. Ganito ba ang pagbukas? Dito pala. Ayun. Bakit parang gamit na? Ito yung ano niya. Ay, mali pala yung ano niya. Ganyan pala yun. Parang ganito. Tapos, saan ba yung ano? Saan ba yung papel niya? Hindi naman maintindihan. Chinese. Pero tingnan natin kung paano yan. Teka lang guys. Assemble natin guys. Tapos ito nakunin ko na. Tapos ito. Yan. Yan.
Ayan guys. Mm. Parang matutumba naman. Tapos, yung ito. Ito siya. Ito oh. Mm. Tapos, ganun yata. Tapos, ay yung headset naman pala niya to guys. Headset to guys. Headset. Ayan. Tapos, ah, ito pala yung ano. Ito pala yun. Yan, yung ano niya. Ay, kailangan lang pala sa ano yan. Kailangan palang may ano to. Ang tawag doon, computer ako. Kailangan pala ng ano, laptop guys. At saka yung ito. Dami palang kailangan guys. Hindi ko palang magagamit to agad. Pero pakita ko lang sa'yo. Iyan, yan, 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 yan guys ang ano. Nabili natin. Teka muna. Ayan. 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 Mobile phone, computer high fidelity, professional digital sound card. Sabi niya. Compatible with all major key songs. Ayan. Ito guys, oh. Ayan. May manual siya dito. Live sound card, user manual. Pero kailangan ko na naman ng ano ng cellphone. Ay, ano ko dun. May laptop ako pero may kulang pang isa guys.
Kaya hindi ko pala magagamit to agad guys. Kasi may isa pang kulang. Oh my gosh. Yan lang guys. Pagpapakita ko lang yung nabili ko. Yan. At saka yung ito. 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 May kulang pang isa. Bago ito magamit guys. Ito yung headset niya. Ito lahat yun. Yan, yan. Thank you guys for watching. Thank you, thank you.